Ikaw ba ay hindi na pinapahalagahan ng partner mo at parang nanalamig na siya sa'yo at napakalaki na talaga ng pinagbago niya dahil sa bihira na na siyang tumatawag, text o chat sa'yo? O kahit ikaw pa ang nauunang kukontak sa kanya ay deadma ka pa rin niya. At sobrang lungkot mo ngayon dahil nararamdaman mo na parang wala ka na talagang halaga sa kanya at lahat ay binaliwala na niya. Gusto mo ba na manumbalik ang nararamdaman niya sa'yo? At nang sa ganun, ikaw lamang ang hanap-hanapin niya sa bawat oras. Gawin mo lamang itong ritual ng buo ang loob at tiwala mo sa mga ganitong usapin. At dapat hindi kayo nagdududa o nagdadalawang isip na gawin ito. At itong ritual ay pwede mo ito gawin sa kahit na anong araw o oras na gusto mo. Ang gagawin mo lamang, kumuha ka lamang ng kahit na anong kulay na panulat at pagkatapos isulat mo lamang ang pangalan at apelyido ng target ng isang beses dyan sa palad mo. At pagkatapos mo nang masulat ito, ay lagyan mo lamang ito ng kaunting pabango mo, patakan mo lamang ito ng pabango mo na ginagamit mo. O kahit anong pabango ay pwedeng gamitin, basta malagyan mo lamang ng pabango ang pangalan niya dyan sa palad mo. At pagkatapos mo nang malagyan ng pabango ang palad mo na may pangalan niya, ipahid-pahid nyo lamang ang pabango dyan sa palad mo. At pagkatapos nito, ilapit ang palad mo sa baba mo at ibulong mo lamang ang spell na ito. Sa pamamagitan nito, ako lamang ang hanap-hanapin mo sa bawat oras. Ibulong mo lamang ito ng 7 beses at pwede mo dagdagan ang hiling kung gusto mo, wala pong problema. At ang ritual na ito ay pwede mo ito gawin araw-araw sa kahit na anong oras na gusto mo. At paniguradong ikaw lamang ang hanap-hanapin niya sa bawat oras. At gawin ito hanggang kailan mo gusto. At ito muna sa ngayon. Maraming salamat po sa panonood. May God bless.